Ayan. Good morning, good morning mga idol. Good morning. Welcome po muli sa ating channel. Good morning mga idol. Alam nyo, meron na naman tayong ibang kasaysayan na ikukwento sa inyo. Sa larangan pa rin ito ng pagiging construction boy ko. At ito'y karanasan namin sa bahay na aming nadistinuhan. At alam nyo ba mga idol, yung tinatawag na basal? Kapag ang isang bahay basal, ang ibig sabihin niyan, bago. Mula sa umpisa hanggang sa matapos, bagong tayo. Hindi kagaya ng mga nadidistinuhan namin na mga abandonadong bahay na pinare-renovate at pinapipinturahan. Pag sinabing basal, bago yan. At kami mga pintor, mga idol, kapag malapit nang matapos ang isang bahay, yung tinatawag na finishing na siya, ipinadadala na kami ng aming boss sa bahay na yan para alalayan na unti-unti yung mga naiwang finisher. O ano ba, nagpipinish na lang ng kesame at nagre-retoke na lang ng mga ilang portion. Kumbaga, maiiwan doon pag finishing na mga 3 hanggang 4 katao na lang din. Mga finishing yon. Finishing ng kesame, kasama na dyan yung electrical, andyan yung mga nagre-retoke. Ganyan. Kami naman mga pintor, bubuntutan na namin yung kanilang ginagawa hanggang sa kami na ang tuluyang tatapos doon sa bahay na yon. Pero bago lahat mga idol, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga follower, gayon din sa ating mga viewer. At syempre naman idol, kung bago ka pa sa channel na ito at hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at pumindot ng ating bell button para naman lagi ka ring updated sa ating mga video. Bueno, shoutout na rin sa ating mga kapwa vlogger dyan sa larangan ng Ghost Explorer at saka sa larangan ng social media. Ano man ang klase ng inyong mga pagbablog, pare-pareho tayo mga vlogger at idol ko rin kayo. Oh, ina-idol ko rin kayo dahil pareho lang tayo ng layunin makapagbigay ng magandang impormasyon sa ating mga viewer, sa ating mga subscriber at sa ating mga follower. Diba tama?
Bueno, tuloy natin ang ating maikling kwentuhan. Sana saan man kayong panig ng ating bansa naroon ay nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. At samahan niyo ko sa maikling sandali ng ating kwento para naman maibahagi ko sa inyo yung ilang aking mga naging karanasan nung ako'y nasa larangan pa ng construction worker. Ganito yon, mga idol. Nabanggit ko na nga na ang ginagawa namin, nadestinuhan namin basal. Pag sinabing basal, bago. Hindi repair, hindi renovation. Bago yon. So, unang araw pa lamang namin, pag basal ang isang bahay, may bodigero dyan. At siya na rin ang nagsisilbing caretaker sa lugar na yan. Dahil sa kanya manggagaling ang lahat ng materyales na ginagamit sa kabuuan nitong construction. At siya naka-stay in dyan. Kung may mga naka-stay in man na iba, talaga siya permis dyan. Ngayon, ang sabi niya sa amin, nung pagdating namin, "Brad, mag-i-stay in ba kayo dito?" Bagamat malapit lang ang aming inuuwian sa lugar na yon, nakaugalian na namin, malapit man o malayo, eh, nag-i-stay in kami para walang problema sa pamasahe o babaunin. At higit sa lahat, menos sa pagod. Kasi kung pagod ka na sa trabaho, maglalakbay ka pa pauwi, ang hirap sa pa naman sumakay, mas ginugusto na namin ang naka-stay in. So, sa madaling sabi, sabi namin, mag-i-stay in kami dito. Oo, hanggang sa matapos. Ang sabi nung caretaker, "Ipagpapauna ko na sa inyo, mga brad, na baka hindi kayo tumagal kasi may mga kababalaghang nangyayari dito." So mga idol, ang pang-akala ko, ang mga kababalaghan o mga katatakutan na nangyayari ay sa mga abandonadong bahay lamang na katulad ng aming mga nadidistinuhan. Yung pala, kahit basal, meron din. Ganito, ikukwento ko sa inyo. Nung una, hindi kami naniniwala doon sa sinabi ng caretaker na pagdating daw ng gabi, kung ano-ano ang nararamdaman nila mula pa nung mag-umpisa sila sa trabaho hanggang sa ngayon patapos na. At maraming mga trabahante ang hindi nakakatagal at umaalis. Kaya kumbaga, nakailang palit-palit na ng tao yung bahay na yon bago lubusang napinis o mapipinis. At kami nga ang pinakahuling madidistino roon hanggang sa matapos yon.
Sabi niya, ang una kong ipapapansin sa inyo mamaya, yung ilaw sa garahe. Wala pang linya yan, idol, sabi sa amin. Wala pa. At hindi pa kinakabitan ng linya yan ng electrician. Although may mga wiring na yan, lahat dito sabi niya, ang pinaka may ilaw lang na pinapagana, yung salas at yung sa may kusina. So sa madaling sabi, yung ginagawa doon, hindi naman siya up and down, bungalow lang. Two bedrooms, salas, kusina, tsaka CR. At may dirty kitchen din sa likod. So sabi niya, ang una ko ipapapansin sa inyo dyan, mamaya, pagdating ng alas 6, yung ilaw sa garahe. Tingnan nyo, pinakita niya pa, pinindot niya yung switch, di wala ngang ilaw. Wala pa sabi niyang koneksyon yan. Pero, may linya na yan. Kaya lang, hindi pa siya nakatap. Ang nakatap lang dyan na gumagana, yung salas hanggang kusina. Yung dalawang kwarto na, ano, buo na rin yun, pero wala pa rin ilaw yon. So, di, tuloy kami. Ang trabaho ko, pagka ganyang basal, kung tawagin sa amin, batakero. Kasi tatlong klase. Blanqueador, batakero, dokero, at saka lihador. Apat kami. So, pagka ganun basal, kay blanqueador ka, malilinya ka pa rin sa batakero. Ako naman all around, pwede sa varnish, kahit ano, finishing, pwede. Di batak kami, batak. Yun namang lihador namin, ang trabaho nun, pagdating doon, lahat ng mga portion ng mga grills ng bakal ng bintana, lilihahin na niya yon para maalis yung mga dumi o mga kalakalawang bago ipa-primer. Di, batak, batak kami, batak. Nung mga bandang hapon na, ang naiwan doon na gumagawa, dalawang karpintero, isang mason, at saka apat din sila eh, yung nagre-retoke. Oo. Yung mga parteng nire-retoke. Nung pagdating ng mga bandang hapon na, nagligpit-ligpit na sila ng kanilang mga gamit. Kumbaga, pahinga na kami. Mga quarter to 5, pahinga na kami nun. Ayun nga, nag-uwian na yung mga, ano, naiwan doon yung caretaker at saka kami. So, lima kami. Isa siya at saka apat kami. Di, tinanong namin kung saan kami pwedeng magluto ng ipanghahaponan. Sabi niya, kahit saan lang dyan, bro. Oh, sa likod, o ano. Di, nagluto kami doon sa may harap. Oh. Bukod sa garahe, malawak yung area ng ganyan.
Nung ano, mag-alas 6 na, napansin nung kasama namin, nakasindi nga yung ilaw. Sabi niya, sabi nung caretaker, oh, pag alas 6 daw, sumisindi yung ilaw. Ayan, oh, nakasindi na. Tinawag namin siya. Brad, halika. Ayan ba yung sinasabi mo? Yan, sabi niya, Brad. Yan ang una namin pinagtakhan. Bakit sumisindi yan pagdating ng ganyang oras? Eh, siyempre, itong inyong lingkod, bagamat may alam sa ganyan, easy lang, wala lang. Tapos sinabi niya, bukod pa dyan, yung mga pintuan, pagdating ng alanganing oras na talagang gabi na, nagkakalampagan, parang bukas sara. Tapos, yung sa kitchen, eh, malimit daw may dumudungaw sa bintana. Sabi ko naman, buti ka ako bilang caretaker ka, paano pag nag-uwi na, kung wala pa kami, di ikaw na mag-isa? Sabi niya, oo, ako lang mag-isa rito, pero dito ako natutulog sa katabing construction, hindi ako nagbababa dito. Kasi may katabing construction na ginagawa eh. Pero hindi namin kagrupo yun, hindi namin kalinya. Nakisuyo lang siya na, kasi nga natatakot siya dun eh. Ngayon, di, paano sabi ko, andito naman na kami, di dito ka na rin. Sabi niya, sige, subukan ko dito matulog. Tutal, andito naman kayo. Kailan naman ako nakikitulog doon pag nag-uwian na lahat eh. Pagtapos kong kumain, pupunta na ako ron sa kabila. Di gano'n nga. Di, luto kami. Kain. Noong mga gabi na, andun kami sa salas, yun lang may ilaw eh, yung salas tsaka kusina eh. Pati na nga yung garahe. Kasi yun nga unang sumisindi ng ilaw eh, garahe. Nung gabi-gabi na, may kumakalampag. Oh. Tapos sabi ng caretaker, alam niyo ba Brad, yung kwarto na yan, isa yan sa kinakatakutan namin dito. Bakit? May isang construction boy na namatay dyan. Anong ano? Sabi, binangungot daw. Eh, nung ano sa medico legal, nagkaroon pa nga ng problema dahil baka nagkaroon daw ng foul play kasi may pasa sa leeg, parang sinakal. Kaya akala na may medico legal, may mga taong kasamahan na galit sa kanya, sinakal siya. At the same time, yung taong yon, nag-inuman sila nung gabi, tanghali na, hindi pa nagigising, yung pala, nung buksan nila yung kwarto, andun, tirik yung mata. O, nakalawit daw yung dila. Yun daw, ang parang mula nung mangyari yun, naging maligalig na. Parang nanggugulo na ron sa loob ng bahay pagdating ng gabi. At minsan yung mga gamit, sa umaga nakakalat.
Ganon. So di, eh palibasa, wala namang kasama kami na manginginom. Although, ako, manginginom ako nung kalakasang kabataan ko pa. Eh, pag sa ganyan kasing construction, bawal din eh. Lalo, ano yun eh, yung parang subdivision eh, village. Bawal doon magpasok ng alak. At walang mga tindahan doon, walang mga kantin na ano. Nung gabi na, yun na. Kung ano-ano na nararamdaman namin. Tapos, may parang umuungol doon nga sa kwarto na kinamatayan ng construction boy. Ngayon, yung bayaw ko, eh, hindi naman naniniwala sa ganyan yun, pero siya mismo, nasasaksihan din niya. Ngayon, yung pala, yung bahay na yon, sabi nung caretaker, ayon daw sa kwento nung mga tiga roon na nung bakante pa raw yung lote na yon, meron daw yatang ginahasang babae at pinatay doon. Oo. Sabi yun, ng mga kwento raw ng mga ano roon. Kaya mula nung umpisahan pa lang daw yung project na yon, yung trabaho na yon, talagang nagkakaroon na sila ng problema. Oo. Dati, nung unang buhos daw doon, mahigit daw 40 ang gumagawa doon. Eh, nung kalagitnaan ng trabaho, yung iba, ayaw nang pumasok. Kasi kahit daw hapon o hindi pa gabi, talagang binubulabog sila. So, nung magdamag na yon, kung ano-ano naririnig namin na kalampag, lalo doon sa kinakatakutang kwarto. Tapos sabi pa nung caretaker, diyan sa kusina minsan sabi niya, Brad, eh, may nagpapakita dyan na hindi namin mawari kung anong itsura. Kaya pag mga alanganing oras na, hindi, wala nang pumupunta dyan sa kusina. Ngayon, yung dalawa kong kasama na ano, matatakotin eh. Sabi sa akin, bukas uwi na lang tayo, total malapit naman tayo rito eh. Di sabi ko, eh, kayo kung gusto niyo umuwi. Pero kako ako, stay na ako rito. Sa madalit sabi, kinabukasan, sa apat kami, dalawa ang umuwi. O, yung bayaw ko, tsaka yung isa naming kasama. Naiwan ako, tsaka isa naming helper, pati yung caretaker. So, dalawa kaming naiwan, plus yung caretaker, di tatlo na lang kami. Aba, nung tatlo na lang kami, lalong tumindi. Oo, lalong tumindi yung paramdam.
Siyempre, itong inyong lingkod, eh, medyo may alam naman sa ganyang mga esprekitik. Hindi na ako nakatiis. Oo. Siguro, hindi ako magkamali, mga alas 7 ng gabi yun, tapos na kaming kumain eh. Yung pintuan doon sa kinamatayan ng construction boy, nagbukas sara. Tapos, may umuungol. Ang ginawa ko, siyempre, kinausap ko. Sabi ng caretaker, "Manong, huwag kang lumapit dyan, huwag kang pumasok dyan, baka hindi ka na makalabas." Kasi merong isang trabahador minsan na pumasok dyan eh. Hindi na nakalabas eh. Nagsisisigaw doon sa loob. Kaya napilitang gibain yung pinto. Bago na yung pinto na yan, bagong palit na yan kasi giniba yung hindi mabuksan eh. Hindi. Sabi ko, okay lang. Hindi ako nagpahalata masyado. Pagtapat ko ron sa pinto, umuungol eh. Lakas, naririnig talaga namin. Lakas ng ungol eh. Sabi ko, hindi ako naniniwala na ikaw yung kaluluwa nung namatay dyan. Dahil ang isang patay kailanman hindi na pwedeng magbalik. Ikaw, Diablo, nagpapakilos doon sa imahen ng namatay. Kung nalinlang mo ang iba, ako hindi mo malilinlang. Itong gabing ito, kapag hindi mo kami tinigilan, ikaw at ang alipores mo, lalayas dito. O kung hindi man kayo lumayas dito, pupuksain ko kayo. Huwag mo sabihin espiritu ka o ano ka, kaya kang puksain. Kaya ang pakiusap ko lang, iba na ang makakaharap mo ngayon at ibang trabahante na ito, huwag mo kaming pakikialaman. Hindi ka namin pinapakialaman. At kung binulabog mo yung mga ibang trabahador dito, huwag mong gagawin sa amin. Ngayon, kung gusto mo akong subukan, tuloy mo, gawin mo. Pumasok ako sa loob, o isara mo yung pinto. Gawin mo sa akin yung ginawa niyo roon sa kinukwentong trabahador na hindi na nakalabas. Mas maganda nga, sarahan mo ko rito para pati ikaw hindi makakalabas eh. Hindi makakaalis eh. Oh. Di, hindi naman sumara yung pinto. O, sabi ko, ako na magsasara, sinara ko. Oh. Eh, ang dilim, walang ilaw eh. Ang may ilaw lang, yung salas eh. Di, sabi nung caretaker, "Manong, ano?" Hindi ako kumikibo. Sabi ko, "Ano? Dalawa lang tayo rito o yung kasama yung alipores mo?" "Sige kako, gawin mo gusto mo. Andito lang ako." Hindi kayo maniwala, mga idol.
Nung mag-ispreketek ako, kumalabog yung loob ng kwarto. Akala ng mga kasama ko sa labas, ikaw ano na nangyari. Manong, sumigaw yung ano. Ano nangyari dyan? Biglang binuksan ko yung pinto. Oh, ano nangyari? Ano yung kalabugan sa loob? Wala na ako, lumayas na. Naghanap ng madadaanan eh. Sinarado ko yung pinto, di ba? Sarado rin yung bintana. Naghanap sila ng madadaanan. Baka dyan dumaan sa kesame. Wala pang masyadong ano yung kesame. Diyan dumaan yun. Paano ginawa mo? Ako na nakakaalam doon. Ha? Tatagal tayo, matulog na tayo. Yung magdamag na yun, sarap tulog namin. Mula nung araw na yon, hanggang sa matapos kami. Pati yung dalawa namin kasama na nag-uuwian, hindi na nag-uwian. Sabi ko, huwag na kayo umuwi, dito tayo. Wala na. Yung mismong caretaker, bumilib siya, bakit daw sa dami nila noon eh, hindi nagawa yung ganun. Samantalang ngayon, tatlo lang kami. Yung masamang espiritu lumayas, hindi kami. Sabi ko, alam mo, ang nagpapakilos dyan sa mga elemento rito o sino mang mga masamang espiritu rito, diablo. Yung sinasabi niyong namatay na nagmumulto rito o nagpaparamdam, hindi siya yon. Ginagamit lang ng diablo yung kanyang image para lalo kayong mapaniwala. Takutin kayo. Pero kako ko, hindi niya ako malilinlang. Oo. Hanggang sa matapos to kako, tandaan mo, wala na tayong mararamdaman. Pag bumalik yan dito, pupuksain ko na yan. Mula nga noon, awa ng Diyos hanggang sa matapos, wala na kaming naramdaman. Yan ang naging karanasan namin hanggang sa kumalat na yung kwento na si Manong pala, ganun, ganyan, magaling pala yun. Oh. Kaya mula noon, kapag merong basal na bahay na may mga kababalaghan, kahit hindi pa ako dapat idestino, pinapadala na ako ng boss namin. Oo. At ang sabi sa akin, kahit wala ka pang gagawin, doon ka lang. Kasi alam mo, bago pa yung bahay, wala pang pwedeng pinturahan, wala pang pwedeng batakan. Anong gagawin ko ron? Di ba wala? Sasamahan ko lang daw sila. Pumayag naman ako kasi may sweldo naman eh. O, pag nadestino na ako, ba, pinadala na ako sa ganon. Alam kong ganon, maraming kwento-kwento. Sasabihin ko rin sa mga nagtatrabaho ron, o, mamaya, steady lang kayo, tahimik lang kayo. Kakausapin ko yun nandito. Pag hindi nakinig at nakaramdam tayo magdamag, kumuha kayo ng buhangin dyan, bigay nyo sa akin. At yung buhangin na yan, kapag sinaboy natin dito, huwag niyong lilinisin hanggat hindi natatapos ng project.
Ganun. O, pero paano nga, idol, ha? Isang kwento na naman ang inyong napakinggan na ibinahagi ko sa inyo bilang isang dating construction worker. Sana subaybayan nyo pa yung mga iba nating kwento na may kaugnayan sa larangan ng construction. Halo-halo na yan, may kababalaghan man o hindi. Basta sa construction. Kung may mga comment kayo, lagay nyo lang sa comment section para matalakay natin. At kung may mga katanungan kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section, sasagutin natin sa mga susunod na video. Bueno, hanggang sa muli, mga idol, shout out po muli sa inyo dyan. Saan man kayong panig ng ating bansa naroon, binabati ko kayo ulit ng isang magandang umaga. Siyempre, kung bago ka pa, idol, sa channel natin ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para lagi ka ring updated sa ating mga video. O, bueno, ha, mga idol. Ito pong muli inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs TV. Hanggang sa muli, paalam!